So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, paano nga ba magpadala sa L B C at mag-book online gamit ang L B C app. Ayan, na fifty-four pesos lang ang shipping fee na babayaran. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, bali tuturo ko sa inyo no, kung paano nga ba mag-book sa L B C app kapag ka magpapadala kayo online. Ayan, ngayon kapag ka na-download nyo na yung L B C app, ito ngayon yung pinaka-home niya. Kapag ka magpapadala kayo, click nyo lang yung send package. Ayan, kapag ka-click nyo yung send package, ito ngayon yung lalabas sa may bandang taas, sa part ng sender, click nyo lang yan. Ayan, sa part na to, no, dito mo ilalagay yung details ni sender, no, yung details no magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung details mo. Ayan, sa may bandang taas, pipili ka kung rider pick up or branch drop off. Kapag ka rider pick up, si mismong L B C rider yung pupunta sa bahay nyo para pick upin yung item. Kapag naman branch drop off, ayan, ikaw yung pupunta sa L B C branch para ipadala yung item. Sa example na to, branch drop off yung gagawin natin. Sa susunod na lang na vlog yung rider pick up. Ngayon, kapag ka na-select mo na yung branch drop off, ang next doon, contact first name. Ilalagay mo lang yung first name mo. Ayan, bali example lang yan para meron kayong idea. Next is yung last name. Ayan, after ng last name, yung mobile number. Ayan, after ng mobile number, yung email. Ayan, dapat meron kayong email, no, para mag-proceed sa next step. Kasi pag wala kayong email na nilagay dito, hindi siya mag-proceed sa next step. Ayan, after ng contact email, yung drop-off area. Click nyo lang yung select province. Meron naman siyang drop-down sa gilid. Ayan, click nyo lang yung drop-down. Ayan, tapos, ayan, sa part na to, no, pwede kayong mag-search kung saan ba kayong area. Ayan, for example, N C R. Ayan, for example, no, National Capital Region or N C R, yung sinelect nyo. Ayan, after nun, yung select city or municipality. Ayan, click nyo lang yung drop down sa gilid. Ayan, tapos mag-search lang kayo sa part na to, no, kung saan ba kayong city or municipality. For example, City of Makati. Ayan. Bal example lang yung details na yan, no, para meron kayong idea. Nakalagay dyan, you may drop off your package in any L B C branch within two weeks starting booking date. Ayan, so meron kayong palugit na two weeks para ma-drop off yung parcel na ipapadala nyo. Ayan, medyo mahaba-haba na rin yung palugit para maipadala nyo yung item. Ngayon, i-double check nyo lang yung details kung tama ba at kompleto. Ayan, kapag okay na kayo dyan, click nyo lang yung Save Sender Details sa baba.
After ng sender, yung part naman ni receiver. So, click nyo lang yan. Ayan. Sa part na to, no, dito mo ilalagay yung details ni receiver, kung kanino mo ipapadala yung item. Ayan, sa may bandang taas, pipili kayo kung paano nyo ba gustong ipadala yung item, and pwedeng rider delivery or branch pick up. Kapag ka rider delivery, yung rider ng L B C pupunta mismo sa address ng pagpapadala nyo, sa address ni receiver, para ipadala yung item. Ayan, kapag naman branch pick up, si receiver pupunta ng L B C branch para pick upin yung item na pinadala nyo. Ayan, balik sa example na to, no, ang gusto ni receiver ay pick upin na lang sa branch ng L B C, kaya ang i-click natin is branch pick up. Ayan, tapos lalabas to, no, click nyo lang yung confirm. After nun, contact first name. Sa part na to, no, dito mo ilalagay yung first name ni receiver. Ayan. After ng first name, yung last name. Ayan. After ng last name, yung mobile number. Sa mobile number, dapat tama at kompleto kasi ito yung tatawagan ni L B C kapag ipapadala na yung item. At ito rin yung ite-text, no, ni L B C kung pwede nang pick upin sa L B C branch yung item. Ayan, so dapat tama at kompleto yan. After nun, no, yung pick up branch. Ayan, click nyo lang yung select branch, yung drop down sa gilid. Ayan, bal sa part na to, no, pwede nyo i-search yung branch ng L B C na malapit kay receiver. For example, ayan, Alabang Town Center. Bal example lang yung branch na yan, no, para meron kayong idea. And kapag ka magpapadala kayo online, kukunin nyo kay receiver yung pangalan, contact number, tapos L B C branch kung saan niya pipick upin yung item. So yun yung mga details na kailangan nyo hingin kay receiver. Ayan, para makapag-fill up kayo online, kagaya nito. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, click nyo lang yung Save Receiver Details sa baba. Ayan, tapos makikita nyo na rin sa may bandang baba, no, estimated delivery is one days from actual drop-off, excluding Sundays and holidays. Ayan, ibig sabihin, mula Makati papuntang Alabang, one day lang yung estimated delivery. After nun, no, yung part naman ng package. So click nyo lang yung add package details. Ayan. Tapos ito ngayon yung lalabas sa may bandang taas, item name. Ayan, lagay nyo lang kung ano bang ipapadala nyo. For example, ayan. After nun, no, yung item value. Ayan, sa item value, no, dapat one hundred to one hundred thousand lang yung ilalagay nyo na item value. No? Hindi pwedeng mas mababa sa one hundred pesos. Sa may part ng packaging, no, ito yung ngayon yung pwede nyong pagpilian, N-Pack sakto, ayan, N-Pack small, Kilo Box mini, N-Pack large, Kilo Box small, ayan, Kilo Box slim, Kilo Box medium, ayan. So marami kayong pwedeng pagpilian. Andyan na rin yung sukat, no, by inches. Ayan. So matatansya nyo kung gaano ba kalaki yung packaging na gagamitin nyo, no? Or kung kakasya ba yung item na ipapadala nyo. Ayan. Sa example natin, ang gagamitin natin ay yung N-Pack sakto lang. Ayan. Na merong nine by seven point five inches. So click lang natin yung pinakauna. Ayan.
After nun, no, sa may baba nun, notes. Ayan, pwede kang maglagay ng notes dyan. For example, pwede kayong maglagay ng instruction dyan or landmark. Ayan, kapag ka na-double check nyo na yung details, ayan, click nyo lang yung save package details. Ayan. Ngayon, sa may part ng payment, ayan, for sender, amount to pay, ayan, merong fifty-four pesos na shipping fee. Ayan, ibig sabihin, mula Makati papuntang Alabang, fifty-four pesos lang yung babayaran nyo na shipping fee gamit ang N P A C Sakto na packaging. Tapos sa may bandang baba, no, nakalagay dyan, I want to avail of L B C Payment Collection Service. Ayan, so click nyo lang yung box na yan. Ayan, tapos ito ngayon yung lalabas, Payment Collection Service. Sa may bandang taas, no, sa part ng cash on delivery or cash on pickup na transaction, ayan, pipili ka no, kung ano bang payment yung sisingilin kay receiver. Kung yung item value lang ba, or yung service fee, or yung shipping fee. Ayan, pwede naman parehas, yung amount ng item, tapos yung shipping fee. Ayan, sa example natin, no, shipping fee lang yung sisingilin natin kay receiver, kaya ang i-check natin yung service fee lang. Ayan, sa example natin, no, yung shipping fee lang yung sisingilin, kaya yung service fee lang yung nakacheck. Ayan, after nun, no, C O D, C O P remit. Ngayon sa part na to, no, pipili ka, no, kung paano mo ba gustong makuha yung payment. Pwedeng bank deposit, pwedeng collect at branch. Kapag ka bank deposit, dapat meron kang bank account. Kapag naman collect at branch, pupunta ka sa kahit saang branch ng L B C para kunin yung payment ni receiver. Pero sa example natin, no, collect at branch yung gagawin natin. Tayo mismo yung pupunta ng L B C para kunin yung payment ni receiver. Tapos sa part ng branch collect claimants details, ayan, nakalagay na dyan yung details natin. Ayan, kasi nag-fill up na tayo kanina, so hindi na natin kailangan pang ulitin. Ayan, so bali, i-double check nyo lang yung details kung tama ba at kompleto. And after nun, no, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, makikita nyo na yung total na shipping fee na fifty-four pesos. Ayan, tapos yung claimant, kung sino ba mag-claim ng payment. Ayan. Ngayon, pwede nyo na i-click yung next sa baba. Ngayon, kapag click yung next sa baba, ito ngayon yung lalabas. Review and confirm. Ayan, i-double check nyo na yung details kung tama ba at kumpleto. Ayan, tapos sa may bandang baba, nakalagay dyan, I have read and agree to the terms and condition. Bali, click nyo lang yung box na yan. Ayan, tapos click nyo lang yung book now. Tapos ito ngayon yung lalabas, no? You have successfully booked an order. Ibig sabihin, nakapag-book ka na ng order gamit ang L B C app. Ayan, ang ginagawa ko, ini-screenshot ko to. Ayan, tapos ito yung pinapakita ko sa L B C branch kapag ka andun na ako para ipadala yung item. Ayan, makikita mo na rin dito kung magkano ba yung babayaran mo na shipping fee, which is fifty-four pesos. Ayan, kaya kapag pupunta kayo ng L B C branch, make sure na meron kayong dala na pambayad na shipping fee.
Tapos nakalagay din dyan, present reference code and unsealed items for inspection. Ayan, ibig sabihin, i-double check pa dun sa L B C branch kung ano ba ipapadala nyo. Kaya mas maganda, wag nyo muna i-sealed yung item. So, ganun lang kadali mag-book ng order gamit ang L B C app. So yun guys, no, kapag ka nakapag-book ka na online gamit ang L B C app at meron ka ng barcode, pupunta ka na ngayon sa L B C branch para ipadala yung item. At kapag ka nasa L B C branch ka na, no, ipapakita mo lang yung barcode sa L B C staff at i-scan nila yon at sila na rin ang bahalang mag-pack nung item na ipapadala mo gamit ang N-Pack Sakto. At kapag ka naayos na nila yung parcel na ipapadala mo, ay bibigyan ka nila ng receipt at pwede ka na magbayad ng shipping fee. And bali, ingatan nyo lang yung receipt na ibibigay sa inyo kasi andun yung tracking number na katunayan na yung parcel ay naipadala nyo na. Bali, ganun lang kadali magpadala sa L B C gamit ang L B C app. Ayan, na fifty-four pesos lang yung shipping fee. Ayan, kung gusto nyo ma-avail ang mas murang shipping fee, mas maganda na i-download nyo yung L B C app. Ayan, para ma-avail nyo yung N-Pack Sakto na packaging. Ayan, para mura lang yung shipping fee. Lalo na kapag maliit lang yung item na pinapadala nyo. So yun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. Tagal na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.